Hello guys, welcome back to my channel, LovelyLyn guys. Kumusta nga ba ang mga Piscean ngayon? Grabe. Sorry guys, hindi ako nakapag-picture ngayong mga nakaraang araw kasi ako ay sumama ang pakiramdam na naman at busy rin siyempre. So ayan, kumusta nga ba ang mga Piscean? Siyempre relate na naman ako sa mga nakalap kong mga reading, yung mga ano, lalong-lalo na siyempre kay Lola Baby. Ayan. At sa kay Star Tarot, Kapalaran 888. Meron pang mga Tagalog reader din na super relate ako at siyempre mga foreign tarot reader ay natutuwa din ako kasi mga talagang nare-resonate bilang Piscean. At siyempre ito po ay may mga reading na water sign ay kasama dyan ang Pisces, kasama dyan ang Cancer. Siyempre kasama dyan sa water sign ang tatlo yan guys. Cancer, Scorpio at Pisces. Ayan. Iisa ang reading halos guys ng mga water sign ng Cancer, Scorpio, and Pisces nga. Ayan, sabi nga ni Lola Baby, oh, number 1 na naman si Lola Baby sa aking listahan. Siyempre, I love you, Lola Baby. Tungkol sa mga pang-araw-araw na yung daily routine, yung pagiging emosyon, yung emosyon natin, mga water sign, ay talaga namang napaka-emosyonal ng mga water sign. At siyempre, ayan, water, it's a tears, yan. And speaking of tears, ay tama din yung basa, dalawang basa na Tagalog reading ang aking na panood na sabi, hindi lang si Lola Baby, si Star Tarot din ay sabi ay, ako daw, ang isang Piscean daw ay nangungulila. May mawawalan daw ng mahal sa buhay. At yan po'y nagkatotoo sa akin. Isang kaibigan ko ang iniyakan ko ng todo. Last week lang, kaya ako hindi po nakapag-picture ng about Piscean. Kasi nga ako ay pugto po ang mata at as you can see, meron pa akong kaunting, ayan, may pagkamaga pa ang aking mata.
Dahil sa todo-todo ko pong pag-iyak in 3 days at pa 4 days ay tumudo na naman ako noong ng pag-iyak nung pagkanta namin. Nag-tribute kami sa kanya. Yan ay si Miss Ats Rivera na best na kaibigan namin, na kaibigan ng The Dreamers. Ayan, shout out sa mga ka-dreamers ko dyan. At ito na, wala na nga ata akong boses na ilalabas. Ganito na talaga ata ang boses ko ngayon. Anyway, ayun, nagkatotoo sa akin ang yung nangulila o nawala ng mahal sa buhay. At ayan nga, yung aking kaibigan. Sabi pa ni Lola Baby, ay, ang mga nakaraan na mga nangyari sa akin o sa isang Piscean ay nagkaroon na ng lesson learned. Yan. At marami akong kinaanuhan, marami akong napagkunan ng mga yung sa nakalipas ko na ngayon ay naiisip ko na na marami akong mali at nagkaroon ako ng mga lesson. Lesson learned talaga ang nangyari. Yan. Ayan, magkaroon tayo ng mga matutunan natin yung mga hindi magagandang bagay na nangyari sa atin. Ay gawin nating inspirasyon na wag na nating magawa. At ayan din ang sabi ni Lola Baby, yung nagkaroon ng lesson learned about the past. Ay, ano naman din ako, syempre hindi ko na lang sasabihin kung ano-ano yung mga aking mga nakaraan na mga maling sitwasyon at o nagawa. Ay relate ako talaga naman. At kahit sa ibang reading ay relate pa rin ako kasi ayan, syempre, lahat naman tayo ay may nakaraang hindi magaganda. At syempre, mahal tayo ng ating pamilya. Pero sabi nga din ni Lola Baby at si Lola Baby ang aking banggit, ay kahit tayo ay may kapamilya, minsan nagsiself-pity tayo na naiisip natin feeling alone tayo. At resonate ako dyan, guys. Resonate na resonate ako kasi syempre ngayon ako ay solo sa buhay, even ay, although meron akong kasama na dalawang tauhan, pero ako na lang din siguro ang may kasalanan nga kasi ayaw ko din na yung ako'y tumira sa aking anak. Kasi gusto ko nga yung ako'y solo. Ayoko na nakikitira ako. At syempre, kung mga solo ako, kahit pa nitong wala pa yung mga tauhan ko, hindi ko pa kasama sila, I feel alone talaga na, yun nga, minsan may lakad ang aking anak, sila, although ako'y niyayaya, pero hindi ako pwedeng sumama, kaya sila na lang ang umaalis o may pinupuntahan, sila ang nag-i-enjoy, kaya talagang ako'y nagsiself-pity.
At feel alone talaga. Hindi talaga feel lang talagang, di ba? Yung parang hindi pa kapamilya, parang ganun. Pero syempre, nandun pa rin yung sa puso at ano ko na kapamilya. Pero syempre, yun nga, yung pagiging self-pity ng isang Piscean or water sign ay nararamdaman talaga natin yun. Na tayo parang solo. Kasi minsan parang tayong nababaliwala ng pamilya, yung mga ganong mga sitwasyon. Pero yun lang naman minsan ay feeling natin, feeling lang. Kaya huwag tayo daw mag-alalang mga Piscean kasi love tayo siyempre ng ating pamilya at mga kaibigan, di ba? Sa ating mga love life dyan, mga kaPiscean. Ay, pa, yung hindi pa nami-meet ang kanyang someone ay mami-meet na ngayon, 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 ngayon bago matapos ang buwan na ito. Kaya stay lang kayo dyan, stay, stay put lang. <laughs> At mami-meet na at meron daw tayong kilig. Yung mga shoutout sa mga Piscean dyan, yung napakilig na, may satisfaction na sa kanilang love life o sana all. <laughs> May business opportunity nga tayo ngayon. At yun nga, kung ano yung naiisip natin na mga water sign ay gawin na natin dahil doon tayo uunlad sa iniisip natin o may magkaroon tayo ng extra. At yun ay relate ako sa basa din ni Lola Bebe na yun nga, gawa ng paraan na magkaroon ng extra income or extra income or yung naiisip mo nga na akala mo yun na iniisip mo ay yung iniisip mo na inaakala mo mas magtatagumpay kayo doon ay gawin na natin. At ako naman ay relate din. Ako naman ay relate doon kasi nga ako ay may balak na pasukin yan online, guys. Ayan. Sa ibang platform. Sa TikTok, guys. Ayan. Abangan nyo dyan, guys. Ako ay may iaano sa TikTok. Although ako ay nag-affiliate na ngayon at kumikita kahit paano ay hindi pa rin ako satisfied. Kasi may mga obligasyon pa ako. Kaya hindi ko palalampasin. Magpalalagpasin ko lang ang itong buwan na ito at magkakaroon akong ibang diskarte. Ayan. Siyempre, isip-isip lang din tayo ng mga diskarte sa buhay para may additional kita tayo. Di ba? Although nga tayo ngayon ay super pagod, super over fatigue na tayo minsan at yan, ramdam na ramdam ko naman, hindi lang ang aking katawan, kundi ang aking isip sa paghanap buhay. At nandun nga palibasa nga, isa tayong Piscean, isa tayong water sign, nandun yung sipag natin at pagiging matyaga. At pagiging matyaga natin, di ba? Pero, Bigyan nga daw ng time ang sarili o self-care. Nararamdaman ko din naman talaga yan, na kailangan kong mag-care ng aking sarili talaga. Dahil ako po ay talagang napapagod na. Kung nga ako ay walang kapartner sa buhay ay talaga ako'y solo po ko pong minamanage ang aking tindahan ay wala akong kapalitan. So, ang the best na ginagawa ko, para makapagpahinga lang ako minsan, ay ako ay nagsasarado. Ayun. Pero mali pa rin. Kulang na kulang sa self-care ako. Yung sa akin lang. Sa akin lang na ano. Pero mali ang magkulang ng pag-care sa sarili. Kasi siyempre isa lang ang ating katawan. Isa lang ang ating buhay. Kaya bigyan natin ng pag-care ang ating sarili, di ba? Shout out sa mga sobrang sisipag dyan. <laughs> Nakatulad ko dyan na walang, walang pahinga. Kaya eto, lumalabas na ang boses. Makikita din po yan sa eto nga oh, sa sobra kong pagod, ay ako ay hindi na gumagaling ang aking boses. Hindi na bumabalik yung ano. Siyempre, kailangan din natin talaga ng pahinga sa buhay. Pero walang-wala po talaga akong pahinga. Araw-araw, bahay tindahan, bahay tindahan, simba paglinggo. Once in a blue moon lang ako makakalabas kung saan makakapunta kasama ang aking anak. Although ako na nga ang may kasalanan kung bakit hindi ako kasama nila. Ay hinahanap-hanap ko rin talaga. Pero syempre nanghihinayang ako sa kikitain ko. Kasi nga ayun, nagkaroon ako ng struggle sa pera. Kaya ay gusto kong kumita at kumita pa rin. Pero anyway, alam ko naman may katapusan yan. And then, this month nga ay ako'y siguro last month of the year ay by January ay iba na ang aking, medyo iibahin ko na ang aking daily routine. Yan. Maiiba-iba na. So, ayun guys, thank you for watching and God bless everyone. <laughs> Sorry po, ito lang ang aking mai-share. Yan, magkaroon tayo ng self-care. Yan. At syempre, kahit tayo ay maraming mga kahit tayo ay mahal ang ating pamilya, ay unahin natin ang ating sarili. Thank you for watching.